So, bale, di tayo makakapag-vlog ng maayos ngayon habang nagmomotor kasi kasi chinarge ko yung ano ko, yung GoPro, tapos di ko naman nadala. Ang galing. Solid. Ay, di tiis. Tiis tayo sa kaka-cellphone ngayon. Uy! <laughs> What? So, bale, nauna kami guys. Ah, nauna kami sa mga tropang scammer kasi yun nga, baka scam na naman yung gala namin. Eh, di rumekta na lang kaming dalawa muna. Bale, puro kami enduro ngayon. Alam mo yung pag, pagka hindi ka naman nagmamadali sa ride mo, para mas trip ko mag-enduro.
Di apa na agong ano na ba karburador na?
Ha?
Grabe agong na karburador na.
Grabe aga <laughs> karburador na.
Alay ko ba? Ah. Pare.
Ayun nga, tatan.
Diba? Dasig mo. Kaya sila nag-block na ko. <laughs> Hindi man yan.
Yung black na ano ya?
Good.
No?
Talagsa lang ano pre. Ah, mabalik gapon na.
Ay, sis, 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 sis.
Shout out,
<laughs> Aray ko. So kami dalawa lang ulit. Punta kami ng welcome, tapos ayun, merienda saglit, tapos sibat. Because today is Sunday. Yan. Mamayang hapon gala pa tayo ng Bugasong. So anong oras na ba? Let's go.
mamaya.
Yo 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 yo.
Shout out kay Ashley, di ko <laughs> di malyag. <laughs> Ya, timuta.
Ah, ah.
Talagsa lang man ra, hindi ka pa mamalyag. Okay na?
Hindi ka malyagan, no eh.
Gani. Ngat pa kinawra lisensya. <laughs>
Wala kang side stand. Ganito lang yan.
Ngapuling ta kan ma?
Ha?
Ngapuling.
Ano yan?
<laughs> Gagi tanang sidecar to kinaw no. Putik rin.
Diba, bubok na eh.
Bok raw? Bok raw?
May ka to?
<laughs> Kita to sa video. <laughs>
Me baby, but it ain't bye bye. Oh, di ba? Nauna na lang kami dito kasi ano, wala. Yeah. Ito. Yuhu.
Sige. Shout out sa
Lantaw na, lan, di, lantaw kami ka, ano, ka messenger.
<laughs>
Messenger check. <laughs> Uy, this person, uh, this person is unavailable on Messenger. Aragay.
Black guys, na black. Ayaw papayag.
<laughs>
Selosa guys, selosa.
Yes. Iyang balay, iyang balay kung ano, kung ano gid daw, ano gid ang problema how kung mag-ride kita mo. Sige na ni Prangka.
Ano kita problema kung ma-ride kita?
Nan. Ay kami laman darwa dya kag man kami pag-iwan mo, ga-enjoy laman kami.
Kami naman dalawa dyan, wala man kami pag-iwan. Ga-enjoy naman naman ng life.
Ah, puta nara, sus. Mm.
Duda, duda ka pa mo.
Sus. Ano, ano nasagad mo ka ano man sig.
May motor dyan, cake.
Ah.
<laughs> Pay mo, pay mo. K L X, dapat K T M, ay K T M, K L X yung akin.
Mm. Ga-rides man lang kami tapos pagkatapos ka rides diretso uli. Problemado. Yun na.
Problemado kay Ashley. Black. Wala lisensya. Ay, nakalisensya man pero black. Ayaw pumayag.
So, bali ayan guys, pauwi na kami.
Uuwi na kami guys.
Mm.
Shout out kay Ashley ulit. Sana ma-on block mamaya.
<laughs> Uwi na kami guys kasi may ano pa siya, transaksyones pa siya. And alas tres na. So sakto na rin yan. Tapos feeling ko magvi-video na lang kami doon. Yung sasayawin ko yung ano, yung kay Deadpool. <laughs> I wanna see you back that back. <laughs> So,
Shout out pala kanina sa ano, sa sidecar na to. Muntik namin mabangga.
oh guys, yung sidecar na yon. Lumabas ba naman sa kalye, walang patingin-tingin sa daanan. Panoorin nyo guys sa ano, sa TikTok yung ano, yung gagawin naming sayaw. Gagawin kong sayaw kasi siya, siya yung mag-video sa akin eh. O tara, let's go. Baka abutan kami ng ulan. <laughs>